Nalaman ko kung ilan ang nakakonect sa aming WiFi. What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub, and for today's tutorial ay tuturo kayo kung paano malaman kung ilan ang nakakonect sa WiFi this 2025. Pwede ito sa lahat ng WiFi. Pero bago tayo magsimula ay huwag kalimutang pindutin ang like, share, and subscribe. Ito po ang unang way. Nakakonect na po ako sa WiFi namin at para malaman kung ilan nakakonect ay magda-download tayo ng isang app. Una, pumunta po sa Play Store or sa App Store. Then, isearch po ang Who's on my WiFi Magdalene. Then, itap po itong suggestions. Then, pindutin po yung ikalawang lumabas. Since maganda ang review nito, ay ito ang ida-download natin. Pindutin ang install. Then, pagka-install po ay i-open na natin ito. Then, itap ang accept and continue. Then, dito po ay pindutin po yung start search. Then, pindutin po yung allow access. Then, mapapunta po dito at pindutin po yung while using the app. Then, i-on po natin yung location. And pindutin po ulit natin yung start search. Then, ito na po guys. Naglabas na po guys yung mga nakakonect sa aming WiFi. And para malaman ko anong device ito ay pindutin po yung 3 dots at pindutin po yung preferences. Sa preferences ay on po natin yung show host name if available, show MAC address if available, compact list view, at i-on din po natin yung recognize the manufacturer and tap po yung OK. Then i-on na po natin ito. Then i-back na po natin ito. And ayan po, nag-show na po kung anong device na nakakonect sa inyong WiFi. Maganda ito para matrace po kung sino ang nakakonect na kapitbahay mo. And ganito lang po siya kadali at applicable po ito sa lahat ng WiFi, mapa-Globe at Home or Converge or PLDT man. Thank you for watching at kung nakatulong kong malaman kung ilan nakakonect sa WiFi mo, itulungan mo naman ako. Pindutin mo ang like, share, and subscribe at panoorin ang next tutorial. Thank you!